Hello mga Paps, may tips ako sa inyo ngayon tag-init. Pero bago ang lahat muna kayo sa Paps Vital TV. Ito nga, nandito tayo sa ating topic ngayon. So maliban sa aircon, mainit ang panahon ngayon. So meron dapat tayong electric fan o ano ba tawag nito? Yung parang maliit na electric fan. Ito nga yun, oh, electric fan. Oh. Ito nabibili yan sa Lazada, TikTok o sa Shopee. May bigay na link pero sinasabi ko lang saan mabili kasi ako naman eh, sharing lang naman kung saan mabibili. Kainit ng panahon ngayon ano. Bukod sa aircon ano, kailangan mayroon tayong wall fan. At saka huwag natin ilagay ito sa harap, mainit. Yung buga ng hangin, mainit. No? Bilang suporta lang ilagay natin sa likod. Yan. Pag nandyan, ayan no. Suporta yan, yung electric fan na to na maliit papuntang pasahero. So malaking bagay, malaking tulong ito sa mga pasahero at tulong din sa makina at saka sa aircon ng sasakyan. Para sa gayon, ay nakakatulong sa lamig. Yun naman, maraming pasahero at hindi naman lahat ay may maarte, may hindi maarte. So ayun, naghanap ng pagpasok pa lang, sabihin, ay nakabukas bang aircon? Ayan oh, pagpasok pa lang oh. Ibig sabihin, relax yung pasahero. Ayan, kasi mayroon bumubugang malamig na maliit na electric fan. So, nakaka-relax at makakatulog yung pasahero mo. Ayan oh. Yung buga ng aircon, yung lamig, ibubuga pa ng electric fan na tulungan niya na yung... So malaking bagay ito guys. So bibili kayo mga paps. So ayos. Ito nga. At saka pagpasok mo nga, di ba? Bukod sa may electric fan na, ito pang may bukod sa electric fan na, no? Sa panahon ngayon mainit, so inom kayo ng maraming tubig. Iwas sa heat stroke. Ginagawa ko minsan alas 12, alauna, nagkakape ako eh. Yun ang mga unang tipan pa na turo ng mga matanda magkape. Saka huwag kalimutan pala mag-follow sa aking Facebook page, Paps Vital TV. Laking tulong sa akin. God bless. Ingat tayo lahat.